Kay Sir Patrick Lacson nga kung pwede eh, ang parte ni sa mga kuano, ang mga mga ginapaobra nga mga dalanon bla na gaya sa D P W H, City Engineers, lakip na iya sang Baciwa tani may sini nga December ma pauntat anay temporaryo, pero ambot na no nakasugilanon sila ni Sir Patrick. We have uh, Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, how are you? Good morning.
Oh, Art Mayorga. Yes, sir. Oo, go ahead. Yeah.
Sir, tayo nakasugilanon kakapon kay Sir Patrick?
Yeah. Take holidays ka na, hindi daw na huya man daw pala na.
Ah, why ka mo kasugilanon?
<laughs> Pa, pa, basi ko nga na adlaw ah.
Aha. Pero sir, Ario, kay
Siguro sa kasi mo marit ako may isa ka meeting eh, after siguro. Amo, actually, ah, kung hindi siya katawag, ano, meeting sang D T A C, ang council, ah, basi pwede be with the mayor lang nga mga ayuda, maka-issue si Mayor, si mayor ya, pwede man natin issue even without the council.
Ah, ah. Okay.
Yatos lang tabala ng tanan anay da nga kutkot sa dalan, buildings, repair, no? Sang Baciwa, sang private sector, D P W H, city engineer, tanan, no?
Ah, ah.
Untat lang anay para nga maghalog-halog dutay ang traffic sa Bacolod. Kay balan mo, sa experience namon sa negosyo, basta Disyembre, gani, damo kwartang tao, no? May thirteen months, <laughs> may bot.
Correct, correct.
Ang savings, ginakuot-kuot pa, kaya rin sila sa Bacolod, no?
Ah.
Enjoy the kumpra and everything. Di kinanglan, paputon pa sa ilang pagpasunod di para makuha ang ilang uh, kwarta ang ilang gasto. Kasi, kabalo ko naman ang ekonomiya sa Pilipinas, ang kaglabi na Negros Bacolod, is uh, consumer economy na mo spending.
Okay.
<laughs> Without spending, pwede.
Aha.
So, amo nang isabi, no? Isa lang kabulan.
Okay.
Ikaduwa, ang tanan nga uh, illegal structure sa San Juan de las Tres, kaya mo nang alternative sa Lacson mo, baon ta lang nanay.
Ah.
Oo, kay, para magbalik ng two-way. Subong isa, one way na lang.
Okay.
Tungod kay isa ka side, duwa ka side, dala, puro lang na dahil illegal structure. Tapos, ara, sa, sa uh, di pangalin sa bread ko, pakantuslod ng twenty. And then, forty footer madani, hindi ko nagyan niya, tira ng dalan. Oh.
Aha, aha.
Oo, so, pero kung magkuha ta ng mga illegal structure, kag matuwi, di ko na maga awan-awan pag ang atong Lacson, oh, kaya dito na sila maagi sa sa nung. Oh. Ma, amo mo lang na anay, nga immediate lang sila para nga maglo tapos lang pagwasulod sa mga luyag mag-enjoy-enjoy di sa Bacolod kung maggasto.
Okay. Pero Sir Ari, kundi may may namuno ah, si Sir Patrick Lacson nga ti ang iya diri isa sa mga proposal nga tani ang mga gin one way scheme nagligad bla, like for example Gatuslao, ah, didto sa ah, may mga kalye sa Lak- along Lacson nga may mga ginpang one way da siya nga magliko ka, ah, hindi pwede da sa N B I nga area. Ah, kung kakason ni Sir gid mo ng plano niya, ano man, ano paglantaw mo?
Eh di depende na, like ang Gatuslao, tip ko natapos ito, wala mo may kutkot na da sa Gatuslao.
Ah. Ah.
Sabi ka da, abot ko natapos itong kutkot ng D P W H ka.
Ah.
Nga kung imo mo to eh, ah, ma ginumon gid. Oo. Di pero kung natapos na itong mga tamburong, et cetera to, tipong di naman na.
Aha.
Amo man ang Aguinaldo, bala din sa record ng L C, sir. One way man na da mo. Di kung ito way, mayo magid. Oo. Oo.
Oh. Okay.
Amo man ang mga side streets ang Lacson ba? First street, second street, third street, in one way, one way man ako.
Okay.
Kung ito way nila, oh, may man ako. Oh.
Yes. Kag mayo giguro ma-maintain na nga mahawanan perming ang mga nagapalarking da makakas na lang.
No, amo, amo na, mga ina nga dako nga problema. Ara na sa kwan? Sa San Juan Street. Kaya ang didto sa Aguinaldo bla, B S Aquino nga police station da.
Aha.
Ginimo nila na da tanan-tanan nga nadakop nila nga salapyan, ginbutang na da impounding area. Kaya subong daw ginkuha na nila, tawag din sa ilo na nila. So nagtaway na na da. Oh.
Okay. Ahay. Ati mayo, mayo man na pero sa Bitac ano ni ganing meeting nyo sir nga regular kada bulan gid no?
Supposed to be every quarter lang. Pero as the leader writer, pwede man kami sa patawag o si Mayor sa patawag o si Patrick, Sir Patrick sa patawag kung there's a need na magkwan, mag-meeting, no.
Okay. So, ah, kabay pa sa inyo next nga meet- meeting ma-discussion ni Dugang para mabal-an tagid kung ano ang mga plano bla kag eh, actually may mga plano Sir Patrick nga sa iluhon gid ang ilang uh, kuan na mo nga opisina sa Bitaw siling nga sa reclamation bla tani butang kuno.
Ah, oo.
Aha.
Oh.
Sige, anyway, Sir Frank, salamat gid sa time.
I-update ka ha, kung makasublanon mo ko kay Sir Patrick. Okay. Oh.
Sige, salamat, salamat gid. Good morning.
Aksyon Hotline.
Si ah, Sir Frank Carbona kay ti, ba, may mga kuan man mo kabalo ko.